So guys, ipakita ko lang sa inyo kung gaano kahirap ang daan papuntang Kiltipan View Deck. So advice ko guys, mag dual sport na gulong kayo kung balak nyong pumunta dito. And worth it naman po ang pag-suffer ko dun sa daan. And napakagandang view ang bumungad sa atin dito sa Kiltipan. So guys, samahan nyo ako sa munting vlog ko na to.
Saan ka magpasok?
Yan, Kiltipan View Deck. Yan guys, oh.
Baka kailangan mag ano dyan.
Hindi.
Baka kailangan magpaalam, ganun.
Wala kailangan dyan. Doon sa hanging coffins, ah. So,
Ha?
sa hanging coffins.
Kaya no?
Dito kasi ano, camping site to eh.
Ha?
Dapat dito ka matutulog.
Camping?
Oo, Kiltipan.
Hindi nga makakawa. Aso, oh.
Ang ganda ng mga askal dito.
Ano sabi na?
4 kilometers pa mula dito.
Ha?
4 kilometers. Ayan guys, try natin ano. Try natin pumunta ng Kiltipan View Deck. Ayan, medyo tanghali na.
Oo. Bahay ba naman doon?
Eh, kala ko ano. Wait lang.
Ano yun, oh? Wait lang, search natin.
Yun ata. Yung mga Kiltipan. Parang ano.
Doon na nga, ano banda? Wala na yan dyan, bahay na yan dyan.
Wait lang.
Ano ba ka?
Baba muna. Hirap mag ano.
May bahay na yan dyan.
<sighs> Nagkamali kami ng ano.
Ang daan.
Ha?
Haba ang daan.
Kiltipan?
Ito. Ito yan. Yun ang kubo.
Nako, lang. Ha, dito.
Oh, saan nga mag-parking? Hindi yata mga motor eh.
Masyadong rough road.
Pwede. Nakapasok sa motor.
Ah, tara. Pero, lakad ka. Eto guys. Napa-adventure yung Euro natin. Ayan o, Kiltipan View Deck. So, bali dito. Let's go. Ay, nako. Adventure pa more.
Ayan.
Hindi kasi dual sport yung gulong ko eh. Marami pa naman akong nakitang mga NMAX natutumba dito sa daan. Sa YouTube. Nakikita ko sa YouTube. So kung nagbabalak kayong pumunta dito guys sa Kiltipan dito sa Sagada, dapat naka dual sport at saka adventure bike yung motor nyo. Yan o. Grabe yung daan. <laughs> Ayan o. Euro lang malakas. Charot. Bali mga kabiyahe, ito lang namang part na sa daan na talagang malubak talaga. And okay din naman sa mga normal type na gulong. Pero talagang mahihirapan ka guys, lalo na pag may angkas ka. Advice ko, baba yung angkas. Tsaka ano, ayan o. Pero advisable talaga dito guys, dapat naka dual sport na gulong ka and then mataas yung ground clearance dito. Kasi dito sa video guys, hindi lang visible yung mga malalaking bato na bilog na posibleng madaanan nyo at matumba kayo.
Ito kahirap yung daan.
Ayan o. Hindi lang visible sa GoPro natin.
Tingnan natin kung worth it yung masisilayan nating view after this hardest.
Pero in personal talagang napaka ano niyan.
At saka careful din kung pupunta kayo doon kasi alam mo na ang lugar Sagada is moist. Medyo basa po yung lupa dyan and may tendency kayo matutumba kung hindi kayo mag-iingat.
Euro Model T. Ayan o, ginawang adventure bike.
So ride safe na lang po kung balak kayo pumunta sa Kiltipan View Deck.
Sinabak sa Kiltipan View Deck. Grabe din pala yung daan dito guys oh. Ano ba? Uy. Uy, liko pa daw. Dito pa.
Kung napapansin nyo guys, ayan, liliko pa tayo dyan. And dyan na part is for me, yan ang pinakamahirap kasi as you can see naman yung daan, mabato-bato, bilog yung mga bato dyan guys.
Dahan-dahan tayo man.
And kaya ka nasabi kong mahirap kasi palusong siya, ayan oh. Hindi lang siya masyadong halata sa GoPro pero napaka downhill niyan kasi ayan oh.
Wala pa.
Oh, downhill po yan. So hindi ko na pinangkas yung kapatid ko, pinalakad ko na lang kasi mahirap po kasi guys, based on my experience, mahirap yung downhill or palusong na mabato compared mo sa paakyat na mabato nga daan.
Hindi na pwede. Hindi na pwede dun guys oh.
Mas prefer ko yung paakyat na mabato nga daan kaysa mabato nga daan na palusong kasi 100% matutumba ka talaga pag lalo may mga angkas ka or mga top box kang mabibigat yung dala.
Grabe ang daan. Park ko na lang si Euro dito. Park ko na lang si Model T dito. Kasi hindi kama slide pa tayo. Tumba. Magasgasan yung clearance natin.
So advice ko guys, ingat kayo kung pag-aakyat kayo dito. So ride safe na lang po.
Wala, mausok na ba yung araw? Hindi maramdam, mausok.
Ayan, iniwan ko muna si Yoru, yung si Blue Bee natin. Kasi hindi na kaya. Doon ako galing. Wala na ata tayong battery ng GoPro guys. Kasi dito masyadong maano. Wala, di ko pa nakuha yung susi ng motor. Kasama natin, nauna na. Okay. Sana aabot pa tong battery natin, 5% sa GoPro. Ayan, ayos. Kiltipan View Deck. Ito yung ano, bilisan natin ang paglakad. Ay, yun pala. Yun. Yung rock formation na yun.
Kiltipan View Deck. First time kong pumunta dito guys. Yung GoPro natin oh, 3% na lang yung battery. Hindi na ata abot ng battery ng GoPro natin. Oh. Yung view, yak. 3%. Sana makaabot ka dun sa ano. Yan oh.
Parang wala naman.
Ha?
Parang wala lang. Doon pala sa baba eh. Iba pala yung Kiltipan ay paka ano eh.
Ha?
Campsite pala yan dyan eh.
Ito mismo yung campsite. Magkakamping ka dito ata.
Hindi na ito ang campsite eh. Walang tao na yan.
Oh, yung iba kasi nag-overnight dito. Dito sila natutulog. Oh.
Ano pala ako ng motor dito eh.
Wala, mahirap dun pa ano, pababa.
Campsite pala to. Baka may bayad na dito.
Ang alam ko walang bayad dito eh. Pag ano, pag magcamping ka meron ata bayad.
Wala na, yan lang.
Yan yung campsite nila dito guys. Dati sa
Oh, tingnan mo, may mga motor pa nga sila eh.
YouTube lang. Sa YouTube ko lang to makikita. Ayan oh. Ayun. Wala na, lobat na eh.
Dapat pinasok mo na motor mo dito eh.
Wala, di kaya.
Ah, iba pala yung Kiltipan View, no?
Kaysa dun sa ano.
Yan na mismo.
Hindi, yun, nandun sa map, nandun sa taas eh. Baka iba yun.
Yun ata. Ang rock formation na yun.
Hindi, iba yata yun.
Di, ito yun. Ito yung nakikita ko sa YouTube eh.
Dapat pinasok mo na motor mo dito eh.
Hindi pwede.
Hindi oh, okay naman to.
Hmm?
Hindi naman yun mababa ang motor mo.
Wala.
Pero mo, pinasok nila oh.
Mahirapan ako sa paglusong. Oh, nagkakamping. Nagkakamping dito guys.
So dito guys sa Kiltipan View Deck, bago kayo makapasok doon mismo doon sa viewpoint, may entrance fee po siya na 50 pesos per head.
Oh, wala akong dalang wallet.
So bali dalawa kami, 100 po yung nabayaran ko.
Kita eh. Oh, meron ako 100 oh.
Ayan.
So akala ko anong una eh, walang bayad lang, free lang.
May entrance fee pala dito guys oh, 50 pesos.
And iba din po yung bayad sa magkakamping. Iwan ko lang, I think nasa mga 100 plus or 300 plus per head pag magkakamping kayo dito.
Kailangan pa mag-login.
So kung pupunta lang naman kayo, lalo na umaga kayo pupunta, and then
Kailangan talaga. So ayan, bali 50 pesos po yung
Na, wala akong dalang wallet eh.
pupunta lang po kayo dun sa viewpoint, yung magandang rock formation dun is 50 pesos lang po yung bayad.
Ikaw muna.
Diyan, no? Diyan kung pupunta kayo dyan.
Ha?
Actually, hindi pa yan yung talaga yung viewpoint na dyan sa unahan pa.
Rice na
Yung may mga rock formation na part.
Ah, ito yata meron pa eh.
Dito yung may rock formation pa dyan guys oh. Ayan. Grabe yung view dito. First time sa Kiltipan. Ayun. Kaya tayo dito.
Hindi makita.
Whew. What a view. Oh. 360 view guys. Ayan oh. Ayan oh.
Masyado makita. Mausok eh.
Okay, may mga bahay pa dun sa baba guys. Oh. Yung rice terraces nila. Kaso mausok, di makita. Yan ah. Kiltipan. Ouch. Yan. Ayos.